Ayan guys. Uh, na-explain na sa akin ng doktor. Buti na lang marunong mag-English. Ang hirap ng Espanyol. Hindi marunong magkatala ang doktor. Ang pogi ng doktor. Eh, yun daw ay, yung pala namang tornilyong yun itatanggalin din. Pag magaling na ang buto. Ngayon, kaya daw hindi nag-close. Parang kaya hindi nagko-close ang kaya parang hindi nagko-close ang sugat ay dahil parang baka na-infection, baka nai-infection. Sana naman hindi. So, marami mga test na gagawin at tapos saka pa malalaman kung tatanggalin na si tornilyo or tatakpan ang sugat. Ayan, tatakpan para, um, para to continue healing pa. Ganun pala yun, guys. Nilagyan ng tornilyo at yung pala tatanggalin din. So, operahin din pala pag tinanggal. Ewan ko kung ano ba. Yun. So, nagtataka nga sila bakit hindi siya nag-close ang sugat. Yun. So, ko-confine si mother. Pero okay na okay si mother. Yun.